Pagdating sa pag-iipon at pag-i-invest, napaka-importante talaga ng oras. Kaya dapat gawin natin 'to as soon as possible. Halimbawa, dito may retirement fund tayo na target na 5 million. Kung 30 years pa ang meron ka, halimbawa 30 years old ka ngayon, magre-retire ka at the age of 60, may 30 years ka pa. Ang kailangan mo ipunin, 3,355 lang. Pero kung kagaya ko na 40 years old ka na, may 20 years ka pa para mag-ipon, 8,489 per month ang kailangan mong i-invest. And kung 10 years na lang ang meron ka, 50 years old na ako, Miss Roann, 27,330 per month ang kailangan mo ipunin, medyo malaki na. And lalo na kung 50 plus ka na, 5 years na lang ang meron ka para mag-ipon, 68,049 per month ang kailangan mong ipunin. So, again, makikita natin 3,000 versus 68,000. Ang laki ng difference. Kaya kailangan gawin na agad natin ang pag-iipon para makabuild tayo ng ating retirement fund. And marami ang nagsisimula sa Kaiser kasi dito, 3 in 1 na na parang kape. Bukod sa may investment ka, may healthcare ka din dito kasi pag nag-retire tayo, kailangan pa rin talaga natin ng healthcare fund. And may life insurance ka din. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.